Hello mga guys, mga idol. Patabi na tayo. Ayan. Dito na tayo mga idol sa lugar ng Tambunan at patabi na tayo sa pinakabukana ng ilog. Ayan, maalon mga guys. Akala ko sa laot lang yung maalon, pati pala dito. Ayan mga idol. Ayan. So medyo mahirap mga guys. Hanggang dito na lang ating pagbibideo. Basiyo. Basiyo. Basiyo yung timon. Hanggang dito na lang daw, pero sige pa rin, di ba? Gusto ko lang makikita ninyo actual mga idol ang naging sitwasyon namin pagpapasok dito sa aming ano, papasok sa aming daungan o dungkaan. Ayan mga guys, ang ilog, pinakabukana. Ayan. Ayan, mga idol. Simple lang pero mahirap din, di ba? Ayan, barado. Bara. Sige, buldos, buldos, buldosan. Ayan. Papasok din mga guys. Akala ko nga barado eh. Ayan, malapit na tayo sa pinakabukana ng ating dungkaan.
Ayan mga idol. So tulad ng dati, dating gawi, para nanumbalik yung mga nakaraan nating pagbibideo mga guys. Ayan. So nandito na tayo sa loob mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you so much. Bye. God bless. Thank you for watching.